Hello guys, this is here. So I want to make a content for those who are having difficulties learning the German language. Okay? So I received um, messages. Yung mga iba, higher levels na. Nakapasa na actually ng ano ng exam. And they are asking to enroll again sa lower levels. Okay. Bakit? Kasi nahihirapan daw silang makipag-communicate. Okay? And um, i-continue nyo lang kasi nandiyan na kayo eh. Nandiyan na kayo sa point na meron na kayong certificate and you just have to improve. It's a process, guys. Okay? So, paano ba yun? Kasi you cannot just buy a book and after a week, you can speak fluently. No, it's not like that. It's a process. Or after after some months, makapag-speak na kayo. Lalo na sa pag-learn ng foreign language, guys. Kasi it takes time talaga, okay? Kasi hindi lang doon nag-e-end na nakapasa kayo ng certificate, hindi lang doon nag-e-end yung pag-learn ng German language. You have to immerse yourself. You have to apply it. Anong sense na nandito lang yung mga vocabularies nyo and hindi nyo ma- mabuka-buka-buka yung mga mga na-learn nating vocabularies, hindi ma-apply? So, ano yung reason? Merong ibang reason na hindi alam paano siya gamitin sa isang sentence or yung foundation kulang-kulang. Paano kulang-kulang? For example, hindi okay yung foundation sa grammatic rules. Hindi pala alam paano mag-construct ng ganyan, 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 ganyan. Or may takot. Usually, ganun yung reason. Takot tayong magkamali. Takot tayong mapuna ng ibang tao. Okay? Ay, mali-mali yung grammar. Bakit siya nagsasalita? Ganyan, ganyan. So, hindi naman ganon. So, sa mga beginners, kahit sa mga higher levels na, okay, huwag po kayong matakot na mag-improve, okay? Mag-give kayo ng space for improvement pa. Huwag kayong magla-lie low for, porket may certificate na, okay? Kasi ako, dumaan din ako sa hirap, kaya alam ko po yan. Okay? Dumaan din ako sa hirap kasi noong ngang magte-take kami ng B two, my teacher told us that we will not pass the exam. Okay? But in God's grace, na-pass namin yung B two namin in just one take sa Goethe. Okay? And, um, then, Nag na, nasa Germany na kami, we are working, but hindi talaga enough yung mapasa mo lang yung B two. Honestly guys, hindi siya enough. Kasi iba, iba talaga yung mga, mga words na naririnig nyo, yung dapat gamitin, ganitong verbs, ganyan, ganyan. Tapos, ang um, may times na ibubully ka pa ng colleagues mo. Dumating din ako sa point na gano'n. Sabi niya, bakit ganyan magsalita? Mali-mali grammar mo. So, hindi kayo nag-iisa guys. Present, isa ako doon. So, yung weakness ko, isa sa weakness ko is yung pagsasalita. <laughs> Hindi, hindi talaga ako vocal na tao. Alam yan ng mga <laughs> kamag-anak ko, ng friends ko before, hindi po ako vocal na tao. At saka, dumating lang sa point na ginawang strength ng Panginoon yung weakness ko, okay? And ngayon, nagtuturo ako, okay? So, ano ako <laughs> ah, guys, napasa ko yung exams, okay? And nag-D D L L ako, Deutsch Lehren Lernen, okay? So, qualified po <laughs> for your information. Kahit meron akong experiences na bad, okay? So, hindi kasi siya dun lang yung magpapaka-pity ka sa sarili mo dahil ni ano ka, minaliit ka ng isang tao. Alam mo yun? As in, super pagmamaliit sa, sa akin ng ano ko, ng colleagues ko before. Pero, okay lang. Kasi, at least, di ba, dahil doon, you have, I have to improve myself na, okay, kailangan ko palang mag-improve pa. Ganyan. So, hindi ako, hindi ako nagpaka depressed-depressan, guys. Okay. So, dapat kasi yung mga nag-aaral, tayong mga nandito na, tapos, tinitake, uh, yung, yung nil, nil, nilalait ka ba or something ganun. Take it positive. Okay? Take it as a challenge na, okay, kaya ko pang i-improve yung sarili ko. Okay? And, um, kasi, yung process na yan, it will become your asset later on. Yung paghihirap na yan, it will become your asset. So, sa mga naging students ko, sinasabi ko parati sa kanila na Aside from God's provision and will, yung para kayo makapag-stay dito is yung German language, para kayo makapag-work talaga. Yung maging peace, yung peaceful yung mind nyo ba na darating kayo sa point na everyday hindi na kayo napipilitan pumasok. Everyday masaya kayong pumasok, makikipag-usap kayo sa colleagues nyo, friends nyo na sila. Parang ano na lang kayo, yung parang Filipino body na okay, ganyan, kahit doktor pa yan, kaya nyo na makipag-usap. Okay? Darating kayo sa point na ganun. Pero hindi siya agad-agad. Process talaga siya. <laughs> Kasi yung iba gusto agad-agad, mag, ano na, magaling na sila. Alam nyo yun? And na-frustrate kasi. Meron pang, ngayon kasi ano na eh, mahirap na yung process ng Anerkennung or recognition. Kasi aside sa language, you have to take the exam. Kapag bumagsak kayo sa exam ng Anerkennung two times, ciao-ciao na. Okay? So, oh, uwi kayo or mag-cross country or something, ano pa. Kung nandun kayo sa case na yun, just P M us, baka makatulong kami. And, um, yun nga guys, uh, gusto ko lang kayong i-encourage, lalo na sa mga students, beginners, tsaka yung hindi na beginners. Normal po yan. Lahat ng resources nandyan na para sa inyo. Online, ang dami ng resources for German language. Okay? And then, kahit nga sa bus or sa train, pwede nyo i-improve yung German language nyo, makipag-marites kayo. Positibo <laughs> dito yung pagiging marites because mai-improve yung listening nyo. O, nakarinig kayo ng new vocabularies, words, just sulat nyo, or construct a new sentence or correlate it into something para mas mabilis maintindihan. Gan improve tayo na improve. Kaya natin yan, okay? Huwag kayong susuko kasi hindi kayo nag-iisa sa journey na yan. <laughs> Meron nang dumaan din dyan. Okay? And, um, in, wag, wag masyadong serious. Gawin ding masaya. Okay? Kasi sa pag sobrang serious, lalo kayong, lalong madidepress. Ganon. Pag sobrang serious, lalo lang nagiging stricta yung or nasasara yung mga doors for, for improvement, parang ganon. And kapag kasi medyo jolly, medyo may joy, magaan. Magaan mag-learn, tsaka masaya, ganon. But alam to ng <laughs> students ko, stricta ako, guys. Lalo na pag alam ko na hindi nag-aaral ng vocabularies, ay, Makakatikim na sila ng ano sa'kin ng <laughs> ng ng Predigt or or paalala ganyan na kasi kung ano ang tinanim niyo, ayun din yung aanihin niyo. What you will reap, you will sow, okey? Hindi naman magtatanim ako ng puno na ay ng buto ng mangga and then magre-reap ako ng ubas, hindi naman gano'n, 'di ba? Biblical siya pero we can apply it also sa learning ng German language. Paano ka papasa kung hindi ka naman nag-aaral? Anong sense nun? Magsasayang ng pera. Hindi naman po gano'n, okey? So, <laughs> hindi ko na gagawin 'tong sermon pero yun lang guys ha. And yung pagiging au pair, hindi ako nagsisi maging au pair. Nag-au pair ako before, okey? So, yung host mom ko, tinulungan ako sa pagle-learn ng ja- language every now and then when we walk sa forest. We're practicing German, okey? And they were proud sa result ko nung B one exam, okey? And na-immerse ka, naging open ka, naging independent ka, naging na, naru, na, natutunan mo makipag-communicate sa iba, okey. Advice ko lang ha, sa mga bata pa na bahay, school, ganun lang. Explore, <laughs> explore the world, okay? Explore new culture, and yun. M-, marami pa kayong mararating. And marami pa kayong pagdadaanan. Don't dwell sa struggles nyo na dinadaanan sa present. Meron kasing hope, merong future. And yung future na yun, hope yung binibigay niya sa'yo, yung faith. You have to have faith na maganda at maganda at purposeful life ang ibibigay sa'yo ng Panginoon. Okay? So, yun lang guys. Uh, sa mga nagme-message sa akin na <laughs> gustong mag-enroll sa lower levels or gustong ma-improve yung language, gustong makipag one-on-one, ganyan, madami po kayong resources. Madami po kayong resources dyan. Sa ano lang, sa community, sa workplace, sa online. Instead na kung ano yung panoorin, pwede kayong manood ng something, ano, yung, yung like movies, ganyan, documentaries of Deutsch or Predigt, uh, about God, ganyan, of Deutsch, oh. Yun, improve, improve yung language natin. Kaya natin yan, okay? So, yun lang guys. I hope na na-encourage kayo. Hmm, di ko na alam bakit ito yung kinontent ko ngayon. <laughs> Pero, um, yun lang. Uh, just focus and Stay um, positive, okay? Even though mahirap, meron kayong ginhawang pupuntahan. Okay? Yun lang guys. Um, wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Okay? Lalo na sa mga nahihirapan. Meron ako mga nakaka-chat na depressed. Okay? And um, isa lang siyang encouragement para ano, para para malaman nyo na hindi kayo nag-iisa. At meron nang dumaan sa process na yan. Okay? So, dapat positive pa rin kayo, thankful pa rin kayo, kasi it it will become part of you. Yung strength, yung weakness na yan, magiging strength nyo din later on. I-ask nyo lang kay God. Okay? So, yun lang guys. God loves you. Bye-bye. Peace signing off.